Grabe ang lakas ng bagyo ng bagyo na Marce na to.
Grabe pigsa na oh.
Mas malakas pa ito sa bagyong Leon noon. Grabe, nakakatakot ang hangin. Grabe at may malakas pa na ulan na kasama. Grabe ang hampas ng hangin. Sana mag-ingat ang lahat. Dito sa Cagayan Valley ay signal number four na yata ito dahil sobrang lakas ng hangin at may dala pang ulan. Tapos binaha na yung kahit na mataas ang parte ng bahay namin pero baha pa rin kami. Grabe ang lakas ng ulan, ang lakas ng hangin. Ayan guys, oh, tingnan nyo, binaha na kami. Pagkatapos grabe yung hampas ng hangin, nakakatakot. Walang makakalabas, walang motor na dumadaan, walang sasakyan na dumadaan dahil sa lakas ng bagyong Marce na ito. Sana huminto na ito dahil malapit ng, ng maggabi.
Grabe.
Delikado sa gabi dahil kapag malakas ang hangin, nawawalan kami ng kuryente at wala rin ang signal ng wifi kapag mawala yung kuryente, kaya nakakatakot.
Grabe, baha na.